Good morning sa lahat ng mga kaatsal natin. Lalong-lalo na sa kagrupo natin sa Facebook sa Atsal Pepper Farming of the Philippines. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pati na rin sa atin pong mga kapatid sa agama. Assalamualaikum po sa inyong lahat, mga kapatid. So ngayon mga ka-Green Thumb, ang i-share ko po sa inyo ay tungkol po sa preparation para sa second fruiting. So napapansin ko sa atin pong mga bunga po na ating tanim ay paubos na yung kanya pong first fruiting. So sa ganitong stage pa naman ay mas masilan po yung pag-aalaga ng atsal dahil mas marami na pong insekto. Lalong lalo na coming na po yung tag-init, mas marami talaga yung thrips mga ka-Green Thumb. Yan talaga yung pinaka problema natin. Kaya may nakapag-suggest sa akin ng magandang combination para sa thrips at saka white flies. Ito pong gold kasi may pumunta po ritong technician at ito po yung kanya pong sinuggest sa atin. At pangalawang gamit na namin ito, itong apat na component na ito. So nakikita ko maganda naman yung resulta. Unang natudas na mga insekto is yung mga white flies. Pero yung thrips talaga mga green thumb ay nababawasan ng paunti-unti. Mas ano pa rin, mas marami pa rin yung thrips kaysa sa white flies. So ito yung amin pong ginamit na mga insecticide at sabay na rin gumamit na rin kami ng Antracol bilang fungicide. Mga ka-Green Thumb, itong atin pong alika tungkol po sa sukat. Ayan, meron po tayong isang lata ng sardinas. Yan po yung ginagamit po nating panukat. Sa alika po mga ka-Green Thumb ay naglalagay po tayo ng dalawang lata ng sardinas para sa 200 liters na tubig. Yan, dalawang lata ng sardinas po. Dito naman sa gold ay ganun din, dalawang lata ng sardinas sa bawat 200 liters na tubig. Pati rin sa Antracol naman mga ka-Green Thumb ay naglalagay po tayo ng 6 na kutsara.
sa bawat 16 liters na tubig. Yan. At saka gumamit rin po tayo ng Megatonic mga ka-Green Thumb, kasi ang purpose po natin yan ay based kasi sa naobserbahan ko, ito pong Megatonic ay napakaganda po ng yung pagkalat po ng mga lason doon sa dahon. So ipapakita natin mamaya kasi kasalukuyang nag-i-spray kami. Hindi yung tipo na yung ating lason pag tumama sa dahon ay parang wala lang, parang nalalaglag lang. At saka makikita natin yung ating lason na inilagay ay nalalaglag, no? Parang nag-i-slide lang siya at saka nalalaglag. Pag tinitingnan natin doon sa dahon ay nakikita natin yung malalaking patak, no? Pagka wala po tayong spreader mga ka-Green Thumb, katulad po nitong Megatonic, kasi ang pinaka-purpose po nila nito ay base po sa kanya pong content ay nagpapaganda po siya sa tanim, pananggalang sa mga stress, diseases, damages. Yan. Pero gumamit ako nito mga ka-Green Thumb 3 taon na dahil napakaganda talaga gamitin ito bilang spreader, no? Pag tumama yung lason sa dahon ng ating tanim ay clean po yung pagkakalat, no? Maganda yung pag-spread ng mga inilagay po nating lason doon sa dahon. Kasi nasubukan na namin na naubusan kami nito, itong Megatonic, ay malaki talaga yung pagkakaiba, no? Doon sa makikita natin sa dahon. Yung mismong pagtama ng ating lason doon sa dahon ay hindi po kakalat yung lason. Makikita natin malalaki yung patak, tas pagdadagdagan natin, nalalaglag na. Tas pag titingnan natin yung dahon ng atin pong tanim ay parang hindi nababasa lahat. Pero pagka meron po tayo nitong Megatonic mga ka-Green Thumb, ito talaga yung ginagamit ko para spreader sa lason na ilalagay natin. So naglalagay lang kami niyan mga ka-Green Thumb ng isang lata ng sardinas. Yan, sa bawat 200 liters na tubig. So Ito na po yung amin pong mixing, pangalawang drum na ito. Yung amin na mga pang-mix ay hindi yung kawayan lang na walang ano, ganito, yung gabang kung tawagin sa amin. Kasi inaangat-angat lang natin itong ganyan. Yung mga lumubog po na mga yung atin pong fungicide, insecticide ay ito po, maganda po itong panghalo. So itong aking sprayer ay loaded na. So medyo malawak pa yung sprayer natin. So samahan nyo ako mga ka-Green Thumb para mas makikita natin yung sinasabi ko po kanina na maganda yung pagkalat ng lason. So yung aming mga pinagpruningan, aming mga damo ay inipon lang namin dito. Yan, para pag mag plant rotation tayo ay meron tayong compost. Yan. So nandun na yung kasama ko. Yan. Sa unahan. So, shout out dyan sa lahat na taga Sumugot. Ito na yung mga gabi na nanggagaling doon. Yan, magandang variety po ito ng gabi, malalaki. Yan. Tatlong ano po ito? Tatlong klase. Yan, marami na siyang pangtanim. Oh. So yung ating tanim mga ka-Green Thumb na atsal ay paubos na yung bunga. So nag-prepare tayo para sa atin pong second fruiting. Dito na banda ay medyo marami-rami pa yung bunga dito. Ayan. Kasi nahuli po itong itinanim. Marami na po itong thrips mga ka-Green Thumb. Napasok na po kami ng thrips dito. Hindi talaga maiwasan yan, lalo na pagka mainit ang panahon. So ang sa atin na lang ay makontrol natin na huwag masyadong dadami at maiepektuhan yung bulaklak pati yung mga bunga. Kasi magkakaroon ng scars yung atin pong bunga ng ating tanim pagka masyadong severe case po itong thrips mga ka-Green Thumb. Kasi sinisipsip niya yung mga dahon, pati yung bulaklak. Kaya kung magkakaroon man ng mga bunga ay itim yung mga tangkay. Minsan pati yung bunga parang nagkakaroon ng kulay itim. Yan. Dahil yon sa piklat na ang sanhi niyan ay thrips. So dito na portion mga ka-green thumb, makikita natin ay marami pang bunga. Pero sa likod nito ay paubos na talaga yung atin pong first fruiting. Pero dahil sabay yung spray natin, kahit hindi magkaedad yung ating tanim, ay yung mixing natin ay pareho na rin sa preparation natin for second fruiting stage mga ka-green thumb. So masyadong mababa talaga yung presyo natin. Pero dahil nandito na yung tanim natin, sayang naman kung pabayaan natin. Meron tayong mga namatay. Yan, blight. So ganyan po yung pamamaraan ng pag-spray namin. So mas naka-focus po kami sa bandang ilalim ng mga dahon kasi nandun talaga yung mga thrips sa ilalim. Yan, may nakikita kaming mga white flies pero paunti-unti na lang, hindi katulad nung nakaraan na hindi kami gumamit ng ganong combination ay hindi namin na-control yung white flies. Ang dami talaga, parang nagpapags lang ng insekto na white flies sa makikita natin sa atin pong mga tanim. So tungkol sa white flies, nasubukan namin yung Silicron na ang combination namin is Methomyl. Pero tingin ko parang nababanguhan sila. Mas dumami yung white flies mga ka-green thumb. Kaya suggest ko pag white flies mga ka-green thumb, mas maganda talaga yung combination na gold at saka po alika. Yung ano naman mga ka-green thumb, yung nabanggit ko kanina, yung Silicron at saka po Methomyl. Maganda yon para sa uod mga ka-green thumb. Pero pagdating sa white flies, based sa observation ko mga ka-green thumb ay hindi maganda yung epekto. Parang mas dumami yung white flies. So mag-spray na tayo mga ka-green thumb. Ako lang may tiwas diri, Brad.
Makikita natin yung dahon pagka tinamaan niya ng mixing natin ay kikintab yan. At makikita natin basang-basa talaga. Yan. Pero may mga mixing talaga katulad ng isulo natin yung alika. Wala tayong spreader. Nalalaglag lang yan mga ka-green thumb. So tingnan natin yung dahon ha. Yan, pukusan muna natin. Pag tinamaan natin yan ay tingnan natin yung kanya pong pagkakalat. Diba? Hindi po yung makikita natin yung malalaking tilamsik ng ating lason. Ayan o mga ka-green thumb. So sa mga may ganitong edad na, nasa 70 days na, wag na po kayong matakot na masunog. Halimbawa, nag-iingat kayo na wag masunog yung mga dahon. Lagi kayong nag-underdose dahil meron na kayong apat na component. Kasi natatakot po kayong masunog. Ganon din po yung nangyari sa akin dati. Ang mangyayari mga ka-green thumb, mas mahihirapan tayo sa pagkontrol ng mga insekto. Kasi 75 days na tayong laging nag-i-spray. Nag-i-interval tayo. No? Meron tayong mga schedule. So ibig sabihin, yung mga insekto na nandyan ay mataas na yung kanila pong resistensya sa lason. Kumbaga, na immune na sila mga ka-green thumb. Kaya babawi tayo sa dosage. Kahit apat na component pa yan. Tapos lahat ng nakasaad doon kung gaano karami yung ilalagay natin sa bawat 16 liters. Sundin natin yon, huwag tayong mag-underdose. Kasi ang ganitong edad mga ka-green thumb ay hindi na ito basta-basta na susunog. Minsan pa nga nag-spray kami dito. Matapang talaga yung aming pong mixing.
Tapos yung kasama ko nag-spray ay nadubli niya yung nadaanan ko na, tapos ko nang in-sprayan kasi medyo hindi halata yung mixing namin kasi walang fungicide. Hindi katulad ng may fungicide, makikita natin ay nagkukulay puti yung dahon. Ang nangyari mga ka-Green Thumb ay nadubli yung application namin kasi tapos ko nang inisprayhan, inisprayhan na naman niya ulit. Tas mga 8:30 na ng umaga. Ibig sabihin mga ka-Green Thumb, kung overdose lang yung pag-uusapan, overdose na talaga yon, sobra. Tas alas 8:30 pa ng umaga, mainit pati yung panahon. Kaya nilagyan ko yun ng marker kasi inaakala ko talaga na masusunog na talaga yung isang linya na yon, yung nadoble ng apply. Pero alhamdulillah mga ka-Green Thumb, hindi naman na nangyari na nasunog. Kaya wag na po kayong matakot na paliguan ng lason itong ating halaman. Kasi kung hindi natin to gagawin, lalo na mainit ang panahon ngayon, mas dadami po yung thrips, no? Pag aakyat na yan dun sa pinakatalbos, tas magsisimula na yung pamumulaklak ng ating tanim dahil nasa second fruiting na tayo. Oras na ang thrips ay aakyat at timing na namumukadkad yung mga bulaklak, doon mismo yan titira sa petals, no? Doon mismo sa bulaklak yan titira kasi maliliit po kasi yung insekto na yan. Kung gaano kaliliit yung kuto ng manok, ay mas maliit pa talaga yung thrips. Yan. Hindi na natin basta-basta nakikita yan. Kaya pagka sa tingin nyo yung tanim nyo ay may mga thrips na, sundin nyo lahat yung ano, yung nirekomenda nila na dami ng dosage. At saka ganito yung pag-apply nyo, paliguan nyo. Yan.
Masyadong mura talaga yung atsal ngayon mga ka-Green Thumb. Pero kung pababayaan lang natin, dahil talo tayo sa first fruiting, sayang naman kung biglang gaganda yung presyo, di ba? Hindi natin alam. Kaya patuloy lang nating alagaan yung ating mga tanim hanggat kaya mga ka-Green Thumb. Lagi nating ini-encourage yung ating mga kaatsal kasi marami na talagang nagkakaroon ng frustration sa sobrang mura ng atsal ngayon mga ka-Green Thumb. Pero pagka sa tingin nyo ay yung mga puno ay medyo mura pa, may mga bunga pa, no? Di bali na yung mga nakapag second fruiting na. Kasi mas mahirap na po kasi alagaan yung tapos na yung second fruiting stage. Alagaan natin sa third fruiting. Kasi nasubukan ko na yan mga ka-Green Thumb. Kasi hindi basta-basta namamatay itong tanim na sili. Ang ano lang nito, mas dumadami po yung sakit. Kaya yan, dinodubli-dubli ko na mga ka-Green Thumb. Tumutulo na oh. Ganun kami mag-spray dito. Kasi oras na tinitipid mo ng lason itong tanim na sili, lalo na pagka napasok na tayo ng thrips, ako mas mahihirapan tayo. Kasi mamumroblema talaga tayo pagka umaakyat na yun sa talbos yung mga thrips. Kukulot na yan. At kung magkakaroon ng bunga yan, ay kulot din. Ito, doble na to rito kasi pabalik na ako. Lipat na naman kami dun sa kabila. Yan, patayin muna natin yung spray can natin. So, yan po yung mga bunga niya. Medyo marami pa. Kasi narbisan ito, isang beses pa lang. Ito dito na banda. Tsaka yung kanyang mga bunga ay hindi kalakihan.
Yan. Medyo maraming bunga pero hindi gaanong malalaki. Gawa ng masyado na po kasing mainit, no? Patapos na yung ano, taon. December 27. Isang linggo na lang. Bagong taon na. Pero yung presyo natin ay para bang hindi pa rin nagbabago. So yun lang po muna mga ka-Green Thumb, no? Assalamualaikum po sa inyong lahat. Happy farming mga ka-Green Thumb.